Ito yung sample computation. So, gawin natin 2024 ng maghuhulog tayo ng 5 years, 5 years term, tapos i-assume natin na 6% interest. Pero tumataas naman yan. So, i-delete natin to. Kapag yearly, kapag monthly na 1,000. Ayan. So, sa first year mo, meron kang contribution na 12,000. Ang dividend is 390 pesos. Tapos, magiging 15,000 siya pag isang taon ka lang nakapaghulog. Kasi yung dividend na lang niya ang kikita yearly. Pero kung yearly, meron kang 12,000 na hulog sa 1,000 per month, ang contribution mo is 60,000. Ang dividend mo ay kumita ka sa dividend ng 9,843. Yan. Pero kung gagawin natin siyang example, 7%. So, magiging 11,625 yung dividend. Pero kung 6% lang, ayan. Mas okay pa rin ditong mag-save sa Pag-ibig 2 compared sa bangko. Tapos wala tong dividend payout ah. Ayan. Yun lang.